So yun mga kalyas Pogi, no? So biglaan nga pala tayong umuwi dito sa Camella mga tropa, no? Dahil nga susundin natin yung mga bata para bumiyahe ng Zambales. So yun tayo sa Camella mga boy. Siyempre driver tayo mga boy, eh, no? Para makapagbakasyon din ng mga bata sa Zambales. Mga makukulit na mga bata. Ito nga pala si Neneng B. Shoutout mo, Neneng B, yung mga kamag-anak mo, Teneng.
<laughs> Wala akong Hello!
Eh, si Ate Neng, mga tropa. Namiss na ba si Ate Neng?
Hello, mga katropa ko dyan.
Eh, mga tropa ni Ate Neng. So, ayos na tayo mga tropa. Let's go.
Ayun na nga mga kalyas Pogi, no? Siyempre, panibagong buhay, panibagong vlog na naman ni Alias Pogi mga tropa, no? Susunduin ko nga pala mga batang pasaway dahil nga pupunta nga pala kami ulit ng Zambales. Biglaan nga pala akong umuwi ng Bulacan dahil nga susunduin ko itong mga bagets na to. Dahil nga sa tagal-tagal ng panahon at may pasok sila sa school, grabe naman makatagal ang panahon si Alias Pogi. Kala mo talaga sinaunang panahon ka, boy. Papunta na nga pala ako ng U N H mga tropa dahil para pick upin ko na ang mga batang pasaway dahil excited na silang umuwi ng Zambales dahil gusto na nilang makabalik doon at gusto nilang makapag-swimming ang mga batang pasaway na yan. Siyempre mga kalyas Pogi, no, na-pick up ko na nga rin pala yung mga batang to at talagang excited na excited na sila at maaga silang nagising dahil nga gusto na nilang bumalik sa Zambales dahil nga ang tagal ng panahon na may pasok sila sa school at ang tagal na rin nilang di nakabalik sa bukid, kaya siyempre excited sila at excited na rin maligo yung mga bata na yan. At siyempre driver na tayo mga tropa at nandito na nga pala ako sa Pampanga mga boy. Nga bakasyon na at kailangan na rin ng mga bata magbakasyon din sa bukid siyempre para makapag-enjoy-enjoy din sila. Siyempre pag puro pag-aaral din, nai-stress din yung mga yan. Kailangan din nila mag-enjoy-enjoy at makita nila si Papa at si Nanay Betong mga tropa. Mga batang pasaway at talagang sobrang excited na sila. Siyempre magpapakit muna ako rito, driver na, vlogger ka pa boy. At nandito pa rin pala ako guys sa Pampanga guys. Malapit na rin pala ako sa S C T E X. At ito nga pala guys, nandito na nga pala tayo sa Porac, diba? Ang bilis ni Alias Pogi, no? Siyempre, kinat-cut ko yung video ko. Pag hindi ko kinat to, mamaya mapapunta na tayo sa Encantadia. Siyempre mga kalyas Pogi, no? Siyempre pag driver ka, dapat double check nyo lagi yung sasakyan ninyo guys bago kayo umalis. Check nyo yung langis ng makina, langis ng transmission, yung preno, yung brake fluid. Kaya kailangan talaga double check natin bago tayo umalis dahil nakasalalay sa ating mga driver yung mga pasahero natin. At siyempre, bukod doon, dapat kumpleto ang ating tulog mga boy. Huwag tayo mag-drive ng nakainom tayo at kulang tayo sa tulog dahil guys talagang mababiyahe tayo ng Encantadia nito. Mga kalaban natin mga hator. Ayan nga pala mga pasahero ko guys, tingnan tulog na tulog ko. Tapos si Alias Pogi, siyempre gising ako, binibidyohan ko sila guys. Ayan, tingnan yung pasahero ko, tulog na now. Tulo laway na yan guys. Siyempre mga ka-Alias Pogi, focus tayo sa pagmamaneho nito. Hindi tayo masyado makatingin-tingin sa camera ba? Kasi pag tumingin tayo sa camera, ay nako, biyahe ka talaga ng Encantadia boy. At ito nga mga tropa, no, ito sa Alias Pogi na timelapse na yung video ko nito. So papakit-kit muna ako, nakita tuloy yung hiwa sa ano ko, sa hita ko, yung tahi ko ba. At ito nga pala guys, papakita ko nga pala yung sa aking anting-anting. Ito nga pala yung anting-anting kong X O.
Pampagising ko yan guys kapag inaantok ko para may sisip sip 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 ba ako na nabubulol-bulol na naman ako masip-sip. At syempre takbong pogi lang ako dyan mga boy. Naman takbo na alas pogi, eighty lang guys, di tayo nagpapatakbo ng one eighty kasi pag nagpatakbo tayo ng one eighty, nako, biyaheng Encantadia ka talaga. Ito nga pala mga tropa, medyo malapit-lapit na tayo lumabas ng S C T E X mga tropa at malapit na rin tayo sa Subic. Di ba sobrang ang ganda ng view rito guys, para kang nasa ibang bansa talaga. Sobrang ang ganda talaga tignan ng kalikasan. Syempre mga boy, no, malapit na tayo mag-exit dito sa S C T E X. Syempre magpapahinga muna si alias Pogi. Let's go!
So, ayun mga tropa, no, stop over muna tayo dito sa ah, exit ng S C T E X mga tropa.
Mga tropa, no, syempre binoise over ko na nga ito kasi di tayo magkakaintindihan. Sobrang ingay ng kalsada guys, ang daming dumadaang sasakyan. Syempre chinek ko muna yung gulong ng sasakyan para safety na rin. Pero bago yung mga gulong yan guys, talagang quality yan mga boy. Guys, syempre tamang-tama yung pag-stop over natin dito dahil nga nagugutom na rin pasahero ni alias Pogi at talagang nagbo-food trip na talaga sila dito sa may Gedli guys. Ako nga pala guys, nag-stop nga pala ako dito sa emergency parking. Kayo guys, pag nasa N L E X kayo, huwag kayong basta-basta stop ng stop saan saan guys kasi mamaya nako, mababangga talaga kayo. Maghanap kayo ng emergency parking, doon kayo magpahinga, kumain kayo para safe na rin sa mga pasahero nyo. Huwag kayong stop ng stop guys kasi pagka stop kayo ng stop, mabubobo kayo guys. Sige, bahala kayo. Big shoutout nga pala sa mga baguhang followers ni Alias Pogi. Sana magtuloy-tuloy kayo at please pa-like and share, subscribe ng Facebook page ko, Alias Pogi. Sobrang basic lang yan guys, huwag na kayong tatamad-tamad guys. Mabubobo kayo pag sa bahay kayo ha. O talagang sasampalin ko kayo, huwag kayong tatamad-tamad ha. Kaya maya nga guys, no, alis na kami, patapos namin kumain dito. At syempre, nandito na tayo sa Subic. Di ba ang bilis guys, no, shortcut yan boy. Na nga tayo mga kalyas Pogi, papasok sa aming lugar. Syempre hindi ko na ipapakita yung loob, papakita ko na lang muna syempre mga tropa ang aking pagmumukha para makilala niyo. O di ba si Alias Pogi talagang gising na gising pa yung mga pasahero ko, gising na rin o mga buang kaya tulog-tulog kayo ha. Di ba guys, sobrang ang ganda rito sa amin papasok. Kita nyo, kitang kita talaga yung bundok ng Tarubas. <laughs> De joke lang guys. Syempre mga kalyas Pogi, no, pagtapos nilang kumain at magpahinga, talagang rekta swimming pool na tong mga batang pasaway na to dahil nga sobrang excited na rin sila mag-swimming dahil nga wala naman silang pasok at bakasyon nila sa school mga tropa. At dito nga papakita ko si Utol guys. Ayun, akala mo si Ybarro si Utol, talagang dumadive-dive pa yan, no? Syempre mga kalyas Pogi, lalagyan natin ng music to, yung maganda ba? So let's go!
Words spoken, torn apart, shattered pieces, broken hearts. Love blooms now wither away. Leave nothing for display.
Memories linger, constant ache, heart pieces can't retain. Time will heal.
Mga mga kalyos, Pogi, sobrang enjoy na enjoy talaga ako dito. Pati naman yung mga batang pasaway, syempre enjoy na enjoy na rin sa pag-swimming. Kaya tayo guys, lagi tayong positive sa buhay natin. Huwag tayong negative para naman sa susunod na taon maganda yung pasok sa ating buhay at good vibes lang tayo guys. Kaya kayo guys, lagi kayo mag-pray sa Panginoon at magpasalamat kayo. Maliit man o malaki yung natatanggap natin, dapat magpasalamat tayo guys. Kaya kayo guys, huwag kayong tatamad-tamad sa buhay ninyo. Huwag kayong puro tambay, cellphone, lamon kayo lamon. Hindi yung puro kabobohan na lang nasa utak niyo guys. So hanggang dito lang, let's go!